Alright. Once again, welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards TV51. <clears throat> Unang-una mga kababayan ay nais ko muna po kayong batiin ng Happy New Year sa inyo pong lahat. Dapat po ay kahapon pa po sana ako nakagawa ng vlog, kaya lang marami din po tayong inasikaso. Masyado po tayong naging busy kahapon. Kaya ngayon lang po tayo muli nakagawa ng vlog. Pag-usapan po natin mga kababayan, ito pong isasagawang peace rally ng INC, mga kababayan. Sapagkat ito pong mga DDS supporter mga kababayan, ito pong mga Duterte diehard supporters ay patuloy po nilang ipinagkakalat ito, mga kababayan. Na ito daw pong isasagawang rally ng INC sa January 13, 2025 ay ito daw po ay pagsuporta kay VP Sara. Kaya nga po nilinagyan nila ito ng para daw sa ito raw ay injustice, mga kababayan. Ito po ang pinagkakalat na naman ngayon ni Harry Roque, mga kababayan. Ito po, panoorin po natin yung kanya naman pong pinagsasabi na ito daw po ay injustice. Itong gagawing rally ng INC. Panoorin po natin ang kanya pong vlog.
Pagtitipon ay mangyayari sa Enero pa, inanunsyo bago matapos ang panahon ng Iglesia ni Cristo na sila ay magkakaroon ng napakalaking protesta laban sa impeachment Inday Sara at laban sa lahat ng injustice sa 13 ng Enero. At
O yan. Ayan po mga kababayan. Ang rally daw po na ito ng INC na isasagawa sa January 13, 2025 ay laban daw po ito sa impeachment kay VP Sara. At ito raw po ay laban para sa injustice. Tignan niyo po mga kababayan kung paano inililihis nitong si Harry Roque Ang tunay na layunin ng INC.
At ang pagtitipon ay mangyayari sa Enero pa, inanunsyo bago matapos ang panahon ng Iglesia ni Cristo na sila ay magkakaroon ng napakalaking protesta laban sa impeachment Inday Sara at laban sa lahat ng injustice sa 13 ng Enero. At ngayon po,
O yan. Para daw po ito sa lahat ng injustice. O kaya daw po magsasagawa ng rally ay ang INC. O ganito po magpakalat ng fake news ito pong mga DDS na ito. O, sa pangunguna na nga po nitong si Harry Roque, inililihis niya ang tunay na layunin ng INC na ang rallying ito ay para sa kapayapaan. O, panoorin po natin mga kabayan ang sinabi po ni Kajin Suberjaga ng Net25 sa kanila pong programang Saganang Mamamayan. Panoorin po natin kung ano nga pa talaga ang layunin, bakit magrarally ang INC. Ito po.
Na nga, Nelson at Kong, ano kasi ho, sa social media ay marami ang mga naglalabasan ngayon tungkol dun po sa gagawing rally ng Iglesia ni Cristo sa January 13. Ano ho? Gaya po ng inyong narinig sapagkat ito, Kong at Nelson, ay alam, gaya din po ng inyong alam, sinirkular na po sa lahat ng mga kapilya, sa lahat ng pagsamba, dito pong Miyerkules at Huwebes. Una po, ang dapat na maliwanagan natin, ang atin pong rallying gaganapin ay para po sa kapayapaan. Dito po sa Metro Manila,
Oh, yan. Narinig niyo po ba mga kababayan? O baka hindi ito naririnig ni Harry Roque. O Harry Roque, narinig mo ba ang sinabi ng Kajin Suberjaga na ito ay para sa kapayapaan? Ito po maramang alam po ito ni Harry Roque mga kababayan. Eh. Kaya lang talagang sinasadya niya talaga ilihis para paniwalain ng mga tao na ang rallying ito ay para pagsuporta kay Sara Duterte. Kaya ito po ang ipinipilit ni Harry Roque mga kababayan. Tuloy natin.
ang narinig nyo rin po sa circular, gaganapin po at magkikita-kita tayo dyan po sa Liwasang Bonifacio sa Maynila. No? Liwasang Bonifacio sa Maynila.
O yan, ayan nga po mga kababayan.
O, yung mga taga Maynila po ay diyan po magkikita-kita sa Liwasang Bonifacio. Ayan, kasama rin pong dadalo dyan ng mga taga Calabarzon. Ayan, yung mga taga Cavite, Laguna, Batangas, mga kababayan, diyan po pupunta sa Liwasang Bonifacio. O. Ang pagkakaalam ko rin po, dito po sa Central Luzon, o ito pong Bulacan, diyan din po pupunta. Sa aming pong distrito, dito po sa Pampanga East, dyan din po kami pupunta sa Liwasang Bonifacio. At ito pa po mga kababayan, kung saan lugar pa isasagawa ang gagawing peace rally ng INC. Sapagkat ito po ay nationwide po ito. Magkakaroon din po ito sa Albay, Agusan del Norte, sa Butuan City. O dyan po kayo magkikita-kita sa Sport Complex sa Butuan City. Sa Cebu City, yung mga taga Cebu dyan, dyan kayo sa Star Peak Cebu magkikita-kita. Sa Isabela, o dyan po kayo sa Sports Complex Isabela, Misamis Oriental. O, dyan kayo sa Plaza Divisoria. Sa Palawan, dyan kayo magkikita-kita sa Provincial Capital of Palawan. Saan pa? Sa Iloilo Province. O dyan kayo sa Freedom Grandstand, Iloilo City, mga kapatid. Sa Ilocos Sur, o dyan naman sila magsasagawa sa Vigan, Ilocos Sur. At sa Cagayan, mga kababayan. Ayan po ang mga lugar kung saan po ay magsasagawa ng peace rally ang INC. Ang totoo niyan, marami pa po. Hindi po natin babanggitin na ibang lugar dito, masyado pong marami mga kababayan. O kaya po mga kababayan, alam nyo na kung sino itong mga nagpapakalat ng fake news na itong daw pong rally ay para sa injustice. Ito pong mga DDS, sila po nagpapakalat niyan mga kababayan. O, narinig nyo na po yung sinabi ni Harry Roque. O, ang rally daw na ito ay pagsuporta kay Sara Duterte para ito ay huwag ma-impeach at para sa injustice daw po na nangyayari dito sa ating bansa mga kababayan. O yan nga po mga kababayan. Ngayon alam nyo na kung sino po itong mga nagpapakalat ng fake news. Ito po mga DDS na pilit nilang inililihis ang tunay na layunin ng Iglesia ni Cristo kung bakit nga po magsasagawa ng rally. Ginagawa po nila ito daw po ay pagsuporta kay VP Sara para wag ma-impeach at para daw po ito sa mga injustice. Ayan po ang kanilang ipinapakalat. Taliwas po ito sa sinasabi ng INC na ang rallying ito ay para po ito sa kapayapaan. O, alam nyo na ngayon, mga kababayan. Muli po, ito po ang Nards TV51. Kung hindi po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell para po maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video dito lang po sa Nards TV51.